Hello everyone! So today it's January three and ang oras is twelve thirty-three. So ayan. Um, kakatapos ko lang mag-withdraw sa P N B and, uh, kanina, just a quick story ng no, ay ano ba? Pagpunta namin ng kapatid ko, si Sarah, kasi yung dalawa kong kapatid, hindi ko na sila pinasama. Gawa ng, sabi ko, kawawa naman yung isa kasi nagtatrabaho yun sa gabi, eh, puyat, ayan. Sabi ko, matulog na lang siya, pipicturan na lang. Kasi yung isang alternative, pag magre-report siya sa S S S, sa pagkuha ng pension is newspaper na naka-indicate yung date, tapos yung picture nung, nung bata, tapos yung I D nung bata, ayan. Patunay na siya talaga yon, ayan. So sabi ko, picture na lang siya, pati si Sam, para hindi na kami mahirapan, ayan. So si Sarah lang yung tinagpo ko since malapit lang naman siya dun sa area, ayan. So pagdating namin dun sa area, ayun, sinundo ko yung kapatid ko. Kawawa kasi naglalakad, ang layo din. So sinundo ko siya, dinaanan ko, sinakay ko, ayan. Hindi ko lang basta dinaanan, sinakay ko, ayan. Tapos pagdating namin dun sa P N B mismo, sabi sa amin offline, ayan. So naloka ate mo, hala, offline, paano yan? Naasahan natin yung pera, ganyan. So tinanong ko kung buong araw bang offline. Sabi hindi naman daw, may chance na magbabalik online ulit mga, mga maya-maya o after lunch, ganyan. So ako, sabi ko, sige, babalik muna ako sa bahay since ang usapan pa naman dun sa company na lilipatan ko is two, ayan. Sabi ko, baka kaya naman ng mga eleven babalik ako. So mga ano yan, nine kanina yon. So sabi ko, eleven babalik ako. So sabi ng kapatid ko, hindi na daw siya sasama, picture na lang siya ng nakadyaryo din. So, ayun, nung eleven na, mga eleven twenty, ayan, binigyan ko ng palugit na si P N B. Pumunta na kami. Sinamahan ako ng partner ko. Tapos, dala ko yung picture, ayan, yung mga I D, ayan. Tapos, gulat ako, zero pa din. Zero pa din yung, yung ano ba, yung queuing, queuing number. Tapos, tinanong ko na yung guard. Sabi ko, online na po ba? Ito sabi niya, oo, okay na. Yan. Tapos na, ano ko, hi! Sa wakas, online na din. Ayan, kasi kailangan namin yung pera pambayad siya ng bahay. Ayan, panggasto. Since ngayon nga, rentering ako, wala akong sinasahod, guys. Dahil naka-hold. One month hold. Ang sakit din, ano. So, mga February ko pa yun makukuha. Ala namang hindi tayo kumain ng buong buwan, diba? So, kailangan namin kumain. So, inaasahan ko ngayon is yung pension. Buti na lang may ganun kami. At least, malaking bagay pa rin siya para sa mga naiiwan ng mga mahal natin sa buhay. So, ayun.
Pagpunta ko doon, winidraw ko. Mabilis lang naman kasi ako yung una. Ayan. Na-withdraw ko na din naman agad. Tapos yun, after nun, binilhan ko ng food yung kapag, kapag ka, mga kapatid ko, mga pagkain, ayan. Hindi naman na sila humihingi ng mga mahal-mahal. Kasi dati, ang gusto ko, laging fast food, ganyan. Alam mo na, ewan ko ba, kasi nung bata kami, minsan na kami, bibihira lang kaming kumain sa mga ganon, sa mga ganon. So, parang naisip ko na gusto kong ipano sa mga kapatid ko na at least hindi kami kulang, ganyan. Naming, although wala na kaming parents, eh, may ate pa rin sila, ganyan. O, diba? Ang drama. Pero yeah, mahal na mahal ko kasi yung mga kapatid ko. Sobra. Mahal na mahal ko yan sila. And my partner, mahal na mahal ko yan sila. Ayun, so, sabi ko, oh, okay ba sa kanila yung ulam, ganyan. So, okay naman daw sa kanila, ayan. So, nakatipid ang lola mo. Kailangan ko magtipid, <laughs> guys, dahil ang pera natin ay lumipad lahat. Dahil nag-New Year, naghanda, diba? So, hindi naman natin binibilang yun. Andun pa rin yung masaya tayo na nairaos sa atin. Sobrang saya ko. Na kahit ay minimum lang tayo, guys, ay napagkakasya natin ang mga bagay-bagay na, na iiraos natin ng buhay. Ayan. So, yun. Yun lang naman yung mga nangyari kanina. And iniwan ko dun yung kapatid ko. Sinama ko na siya, sinamahan ko siya mag-commute papunta sa bahay. And nagpasundo ako sa partner ko. Tapos nakaligo na ako. Ayan, fresh na ako. So, ready ready na ako lumayas papunta dun sa bago kong company. So, ayun, siguro magvi-video ako. Hindi ko sure ha. Hindi ko sure kung makakapag- makakapag-video ako. Tingnan natin. Siguro yung labas lang ng company. Hindi siguro. Hindi ko siguro kayang videohan yung labas ng company. Siyempre, for my identity, keme, diba? Hindi ko pwedeng i-disclose yun kung saan ako nag-work, guys. Hindi pwede. Siguro yung ano na lang, pag natapos yung along the way, ayan, mag-sneak peek ako, bibidyo ako ng konti, habang nasa biyahe kami. Tapos, bago or after, hindi ko sure, no? And ikikwento ko sa inyo kung ano yung mga mangyayari later on. So, ang oras ngayon ay twelve thirty-nine, guys. Ang usapan is two. Kaya naman yun. Wala naman traffic today. Ayan. So, magpe-prepare lang ako. And see you later! So, ayan. Aalis na ako ngayon. Pupunta na kami ng company. So, ayan. Bibidyo na lang ako pag nandun na.
So, ayan, nandito tayo ngayon sa elevator and papunta ako ng company. So, be right back. So, ayun, tapos na akong makipag-usap sa kanila and it's two fifty-four. And nandito ako sa may elevator, ayan. So, yan. Ikwento ko na lang pagka-uwi ko sa bahay yung mga napag-usapan. Bye! Hello everyone! So, welcome sa aking vlog. So, ayan, nakauwi na ako ngayon sa bahay and it's already six eighteen. And, ayan, nakapagbihis na ako, nakapag-wash ng mukha, ayan, nakapaglawas na tayo, and nakapagtupi na ako ng mga damit. So, pahipahinga muna ako ngayon kasi napagod ako sa biyahe. Ayan, inaantok lang ako. Sorry. Ayan, inaantok na ako. And kwento ko lang ng mabilisan yung nangyari kanina. Ano. So, ayun, uh, after kong uh, sikasuhin yung sa P N B or sa S S S ng mga kapatid ko, ayan, dumiretso na ako pa company, sa bagong company na lilipatan ko. And, ayun, mahaba-haba yung biyahe kasi nagmotor lang naman kami. Pero, since wala pa masyadong traffic ngayon, gawa ng hindi pa naman lahat ng mga companies nag-back to work na, and yung mga estudyante hindi naman lahat nag-back to school, ayan. So, hindi pa masyadong traffic. Although may traffic ng konti, pero hindi ganun kalala. Ayun. So, siguro inabot kami ng one hour sa biyahe or mahigit, hindi ko na maalala. Siguro, pero hindi siya katulad ng dati na, ayan, napula. Hindi siya tulad dati na sobrang lala. Abutin ka ng one and a half hour, two hours, ganyan sa biyahe. So, ayun, yung mga napag-usapan kanina is yung mga requirements, ayan, na kailangan kong i-fulfill once na mag-start na ako sa company. And yung mga related sa offer nila, ayan, diniscuss lang naman nila sa akin. So, ano pa ba? Di ko ata pwedeng i-disclose yung mga yon kasi confidential siya. Although wala naman akong pinirmahan na contract. Wala pa ata, siguro sa first day ko pa, ayan. Asikasuhin ko muna yung mga requirements ko. So, so ang plano ko next week is masikaso ko na yung ah, clearance ko. So, Tuesday magmamakati ako. And, although ayoko nang pumasok ng Monday, no? <sighs> Pagod. Kailangan kong pumasok kasi kailangan kong kunin yung aking mga panda. And, kailangan kong kunin yung laptop sa warehouse. Kasi iniwan ko siya nung Friday. Ay! Hindi. Dala ko pala. Dala ko pala yung laptop ko. Hmm. So, ayun. Balik tayo sa sinasabi ko. Ah, ano pa ba mga sinasabi ko? Nalimutan ko na yung mga sinasabi ko. So, ayun. Sa company, eh, I mean, sa Monday, kailangan kong pumasok pa din. Gawa ng naiwan ko yung mga iba ko pang mga kagamitan. Ayan. So, yung panda ko, kailangan kong kunin. Panda, ibig sabihin nun yung stop toy ko. Kasi nung nagstay ako sa staff house, ayan, dinala ko dun yung mga gamit ko. Dinala ko dun yung mga teddy bear ko. Kasi gusto ko ng teddy bear, eh. Alam niyo na. <laughs> Childish, pero trip ko yun eh. Ba't ka ba? Dinala ko yung mga teddy bear ko dun. Tatlo sila. Yung We Bare Bears kong malalaki. Dinala ko sila dun. So, mahihirapan kasi ako pag dinala ko silang lahat sa Thursday. Ayan. So, pag Thursday ko na sila dinala lahat, mahihirapan na ako, guys. And magki-clearance pa ako, ganyan. Eh, hindi lang naman siya isang location yung pagki-clearance ko. Dahil dalawang location yun, guys. Laguna at saka Makati. So, kailangan ko ng isang araw para sa Laguna, isang araw para sa Makati. So, sayang din kasi pag hindi ako pumasok sa Monday, awas na naman siya sa aking last pay, ano. Sayang din. Malaki-laking bagay din yun, guys. So, papasukan ko na lang. Ayun. Kahit ayoko nang pumasok, tinatamad ako, alam niyo na, kasi sobrang traffic na naman. Pero, may shuttle naman na siguro. Gawa ng tapos na yung holiday season. Ayan. So, feeling ko may shuttle na. And, ang ngalay, grabe. Mag-drive. Pa, ano, ang layo. So, nakakapagod. Ayan. Hindi, hindi prepared ang aking katawang laman. Nabigla siya. Sumakit ang aking kalamnan. Pero carry lang. Para masanay ako, diba? Kasi, hindi lang naman yun yung mga ida-drive ko in the future. May mas malalayo pa. At least prepared ako. Gusto ko kasi matuto talaga mag-drive. Ayan. So, nilalaban ko yung sarili ko na masanay ako sa daan. Kasi pag the more na hindi ako nasasanay sa daan, angkas-angkas lang ako.
Hindi ako masasanay mag-drive and magiging dependent ako and ayoko maging dependent. Gusto ko independent ako. So, ayun. Ano pa ba? Ayun. So, sa Monday, ang aking itinerary ay kunin yung laptop. Ay, hindi. Nasa sa akin yung laptop. Na-atching ako. <coughs> Ay, sorry. So, sa Monday, ang aking require, ang aking itinerary is kunin ko yung teddy bear ko. <laughs> Yung teddy bear ko para na rin hindi sayang yung araw. Ayan. Tapos, ano pa ba? Mm, Tuesday is magmamakati ako. Magpapapirma ako doon. Wednesday, babalik ako ng Batino para magpapirma pa sa dal- dalawa lang kasi yung pipirmahan doon sa Batino. Ah, yung para sa uniform, kailangan ko kasi surrender yung uniform ko. And yung mga P P E ko, kailangan ko silang isurrender lahat. Ayan. Yung safety shoes, ayan yung sample ng P P E. Ah, yung aking vest, ayan, yung hard hat, ayan. Kailangan ko silang isurrender lahat. Tapos, in terms of the I T itself, ang kailangan ko isurrender is yung laptop. Kung kailangan ma- mapacheck nung I T namin na working nung laptop, walang problema. Hala, nagkasakit naman ako dahil. Ano, <laughs> nagkasakit pa. Ganito kasi ako pag natatapatan ng electric fan. Nagkakasakit ako. Ay, weird, no? Pero ganun ako eh. May ano kasi ako, allergic rhinitis. And sensitive ako sa mga malamig-lamig. Ayan, nagkakasakit ako agad. So, ayun. Balik ako doon, I T. Kailangan niya i-check yung aming mga laptop kung working pa, kung may sira, kung may babayaran ba kami, ganon. Kung may pinalitan ba akong parts, ganyan. Kung nagmamatch ba yung records nila na yung nirelease nila sa akin versus sa ibabalik ko. Baka kasi may binenta ka na doon. Ayun. Pero wala naman akong binenta doon, guys. <laughs> Wala naman akong pagnanasa sa laptop na yun, guys. Ang dami kong computer. Makikita nyo. Diba? Ang dami kong computer dito. Hindi ko kailangan ng laptop na yun. May mga laptop naman din ako. May personal laptop ako. Which is nasa kapatid ko. Kasi ginagamit niya. Ayun. So, yun yung gagawin ko sa Tuesday. And i-check din pala ng accounting kung may mga loan ako. Uh, sample, S S S loan, Pag-ibig, uh, Pag-ibig loan, PhilHealth loan, salary loan. Uh, may mga cash advance ba ako na hindi pa naibabalik? Ayan, nagwawala na yung aking relo. It means na six thirty na. Yan, six thirty.
Gulo siya, ganyan siya. So, titignan niya kung may mga cash advance ako na hindi pa nababayaran o may mga hindi pa ako na-liquidate. So, wala naman akong mga ganon, guys. Kasi, hindi naman ako nag-C A. So, ayun. So, ano pa ba? Yun, uniform, P P E, sa H R, ayan. So, kailangan ko rin mag-clearance, magpapirma sa, sa H R kung cleared na ba ako doon. Ayan, kung wala ba akong mga inilabag na mga kemerut. Ayan. So, yun lang naman. Tapos, sa manager namin, kailangan ko rin magpapirma para ma-check kung cleared na ba ako, na-turn over ko na lahat na mga keme, mga keme-keme, ayan. So, yun. Ano ba yun? May, may nag-i-invite sa akin. So, i-off ko muna yung aking M L kasi dapat maglalaro ako. Kaso, kaso, ayan. Kaso, naisip ako, ay, oo nga, hindi pa pala ako nakakapag-video. Magvi-video muna ako. And magkikwento-kwento muna ako kasi, alam na, daldal ko eh. So, bago ko pa makalimutan yung mga nangyari today, kikwento ko na siya. Pa ba? Hmm. Ah, sinisipon ako. Bakit ako sinisipon? Ayan. So, ano pa ba? Hmm. Hala, nalimutan ko na. So, yun yung mangyayari ng Tuesday and Wednesday ko. So, ang last day ko is Thursday. Ayan, Thursday na yung last day ko. Gusto ko cleared na ako nun, ng araw na yon. Kung kakayanin, gusto ko hindi na ako papasok ng araw na yon. Ah, kukunin ko na yung mga kagamitan ko sa Amaya. And, uh, sayang kasi pag hindi pa ako pumasok ng araw na yon. Hmm. Pag-iisipan ko kung papasok pa ba ako nun o hindi na. Depende sa mood ko. Pero since ang dami ko ng ano, guys, ang dami ko ng kaltas. Sayang, diba, hindi mo na makukuha. So, ayun. Hmm. Balitaan ko na lang kayo if ano pa yung mga maiisipan kong i-upload sa YouTube ko. Pero hopefully, since mag-i-start naman ako agad, gusto nga nila mag-start na ako agad-agad eh. Kasi Um, siguro may mga papahawak sila sa akin papers, may mga papahawak na sila sa akin documents, may mga kailangan na, may mga urgents lang gawin. Ayan. So, <coughs> kung, kung possible nga daw, diba? Mag-start ako ng mas early. Kaso sabi ko, kaso sabi nila, ayan, nagki-clearance pa kasi ako sa company. And syempre, rules are rules. Hindi naman natin pwedeng i-disregard ang rules dahil lang lilipat ka na sa bago. So, kailangan nating i-respect pa din yung company na tinanggap tayo ng matiwasay. And kailangan nating umalis ng maayos. So, naiintindihan naman nila na kailangan kong mag-clearance. Kailangan kong mag-render. Kasi pag hindi ko nagawa yung clearance, maapektuhan ng aking last pay. So, guys, last pay, pera yon. Malaking bagay yung pera, guys. Money rules the world. Charot. Hindi. Parang ano rin yun eh, source of income. I mean, kasi pag source of living, ayan. Pag wala kasing pera, you can't buy food, ayan. You won't have a, sh- a home to, to live. Wow. To live on? Wala na, no? Hindi na gumagana yung utak ko, day. Ayun. So, wala kang bahay na matitirahan kasi nagra-rent lang naman yung mga kapatid ko, diba? And, uh, may kuryente kaming binabayaran, diba? Alangan naman hindi tayo gumamit ng kuryente. Paano yun? Tubig, diba? Internet. It's a must na talaga. Kailangan, kailangan na talaga yung internet. Hindi na tayo nakatira sa Jurassic World or Jurassic period ng mundo na walang internet, guys. So, kailangan may internet na. So, eh, online class pa naman kadalasan yung bunso. Yung maliit kong kapatid. So, kailangan ko talaga ng internet. Kasi naman, lagi ako maglo-load sa kanya, mabigat din. Eh, hindi naman niya nauubos din yung niloload. So, sayang lang. So, mas maganda na may internet na lang na babayaran ko. Mura lang naman yung internet namin. It's nine nine nine. Tapos, at least, lahat na mako-cover dun, diba? Makakalaro na sila, makaka-M L na sila, makakapag-online na sila, do what they want, diba? Yun lang naman. So, ano pa ba? Hmm. Hindi ko alam. Ano pa ba? Ano pa ba masasabi ko? So, ayun. Gusto ko nang tapusin tong video na to kasi sobrang haba na naman nito. Ng mga kung ano na ng mga anek na pinagsasabi ko dito. Pero, bottom line is, matiwasay naman kami nakauwi. And nakapagpahinga naman na ako, sana. And nakausap ko na rin naman yung company regarding sa mga requirements nila. And pinipilit na nga nila ako mag-drive, ayan. Pero hindi pa ako pwede mag-drive kasi wala nga akong budget pa.
Dahil wala pa akong pera. Ayan. So, yan. So, hopefully makita ko pa kayo sa mga susunod na video. Please do like. <coughs> Oh my God, may sakit ako. Please do like, share, and subscribe kung trip nyo lang. Ayan. Kung, kung ayaw nyo, don't. <laughs> Ayun. Hindi na mimilit. Hindi ako mimilit. Ayan. So, ayun. Bye-bye and see you sa mga next ko pang video, sa mga walang kakwenta-kwenta kong video na puro lang ginawa ko ng diary actually itong YouTube channel ko. Yun naman yung purpose ko, gawing diary to. So, yun na. Bye-bye!